Mga boss, oh, ang galing niya mag ano ng magsintas ng sapatos, oh. Ang daming design, oh. Ang galing, oh. Yan, oh. Galing mag ano ng sintas, oh. Oh, iba na naman yan, oh. Ibang, oh, ang galing, oh. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Para may idea kayo paano magkabit ng sintas, oh. Na ito. Ibang, ibang style na naman, oh. Yan, oh. Ang galing, ah. Basic na basic guys, oh. Para may idea kayo, oh. Ah, ito. Ibang design na naman to guys, oh. Ang galing, oh. Oh. Oh, ito guys, iba na naman, oh. Ibang design na naman yan, ah. Oh. Ang galing, ah. Yan lang pala, oh. Basic na basic guys, oh. Yan, iba na naman yung style na yan. Kabila na naman, oh. Ay, sinusungkit lang. Yan guys, oh. Ito. Ganun pa X. Tas, parang pa X lang sa gitna, oh. Lupit, ah. Galing, ah. Iba na naman to, oh. X X lang. Oh, ang galing, ah. Oh. Gilid na naman, tas pababa. Ay, tas, oh, ang galing, oh. Panoorin niyo, boss, oh. Para may idea kayo paano magkabit ng sintas, oh. Wow, ang ganda. Ang kabila na naman yan, parang pa-X, oh. Hmm. Galing, ah. Wow. Ito, ibang sintas na naman to ginamit niya, oh. Grabe, oh. Ang daming style na alam niya, guys, oh. Ayan, oh. Ang galing dumiskarte to, oh. Ang galing, oh. Basic na basic, oh. Nakatago pa yung dulo, hindi mo makikita. Eh, ito, pababa. Oh. Ang galing. Tapos ano sa gitna na lang, oh. <laughs> Ayos, oh. Ang galing, ah.
Dalawang baba, tas paano gurong gawin niya yan mga boss oh. Hmm. Galing ah. Parang bahay ng ano ah. Ayun, pa X X oh. Oh, galing ah. Ang daming diskarte guys oh. Marami kayong matutunan nito paano magkabit ng sintas. Mga style ng sintas. Kaya matutunan nyo yan mga boss. Yan mo oh. Ang daming style niya ng ano. Daming style ng pagkabit ng sintas. Kaya panoorin nyo yan guys para alam nyo kung paano mag-ideya ng mga ideya na paano magkabit ng sintas. Yan lang guys. Thank you.